Paano natin magagamit itong pera natin na hinold ni PayPal? So, ayan na nga mga KaSide Hustles, nakikita niyo na sa uh, aking dashboard mga KaSide Hustles, no? So, available na ang ating PayPal balance mga KaSide Hustles. Pwede na natin siyang uh, gamitin, no?
Day and night, day and night. The lonely loner seems to free his mind at night. At, at, at night. At, at, at night.
Yo, what's up mga pro KaSide Hustles? This is Mister D once again from Pinoy Side Hustle T V. So ngayon mga KaSide Hustles, ang pag-uusapan natin ay kung paano i-fix or i-solve ang problem natin dito sa PayPal, itong money, PayPal money on hold. So paano nga ba i-solve ang problem na to? At paano natin magagamit itong pera natin na hinold ni PayPal? So, bago tayo magpatuloy mga pro KaSide Hustles, kung bago pa lang kayo dito sa aking YouTube channel, please consider subscribing, i-like nyo na din ang video ito, at huwag kalimutan i-tap ang notification bell para palagi kayong updated sa mga video tutorial natin mga KaSide Hustles. So ngayon mga KaSide Hustles, bago natin i-solve ang problem na to mga KaSide Hustles, so bakit nga ba hinihold ni PayPal ang pera na sinisend ng sender papunta sa atin? So, ang dahilan niyan mga KaSide Hustles, so makikita natin dito, itap nyo lang ang money on hold. Ayan. So ito ang dahilan kung bakit hinihold ni PayPal ang pera na mapupunta sana sa atin, sa, na mapupunta sana sa available balance. So, why do I have money on hold? So this can happen for different reasons, including if you have new account, receive a refund request, or I haven't sold goods in a while, at marami pang iba mga KaSide Hustles. So ito yung mga reasons mga KaSide Hustles bakit hinohold ni PayPal yung pera natin. So para isolve yan mga KaSide Hustles, mag-request kayo doon sa sender ng pera. So pupunta tayo sa aking sender account. Ito, ito yung aking receiver account. Maya punta tayo sa sender account ko. So, bale kasi dalawa itong PayPal account ko. Uh, sinadya ko na dalawa yung PayPal account ko kasi itong isa is for demonstration mga, mga KaSideHustles. So, ngayon mga KaSideHustles, nandito tayo sa aking sender account mga KaSideHustles. So, mag-request kayo sa inyong sender mga KaSideHustles na i-click nila yung kanilang transaction details. Pagkatapos, i-confirm nila na na-receive nila ang shipment mga KaSideHustles. So, ayan. So, ito, kiklik ko it, confirm shipment receive. Confirm. Ayan. Wait lang mga KaSideHustles ha. So, ayan. Tapos na mga KaSideHustles, no? Na-confirm na natin. So, pupunta ulit tayo, babalik tayo doon sa ating receiver account mga, mga KaSideHustles. So, ayan na nga mga KaSideHustles, nakikita niyo na sa uh, aking dashboard mga KaSideHustles, no? So, available na ang ating PayPal balance mga KaSideHustles. Pwede na natin siyang uh, gamitin, no? Ayan. PayPal balance. So, ayan, available na siya. So, ganun lang kadali mga KaSideHustles, no? Yun lang yung pinaka-solution dito mga kasi sa problem na to mga KaSideHustles. Ayan, na-confirm. Pagkatapos i-confirm ni sender mga KaSideHustles, meron na tayo nakikita ditong plus six dollars mga KaSideHustles, no? So maraming maraming salamat sa panonood mga KaSideHustles. Sana nakatulong ang video ito. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click nyo na din ang notification bell para palagi kayong updated mga KaSideHustles. At huwag kalimutan mag-join sa aming Telegram group mga KaSideHustles dahil meron akong mga announcements doon mga KaSideHustles, no?